It's Monday. Katatapos lang ng Valentine's. So ito. Alright. Yan. Wala nang bakas yung nangyaring party kagabi. Right? So mamaya ulit. Ngayon, umpisa na naman ulit namin mag-set panibagong kasiyahan ngayong araw na to. Alright? Pero bago yan, para sa mga nilalamig ngayong Valentine's Day. Alright? Ito. Alright. You know?
Have you heard about the summer snow? When it falls on you, your blood runs cold.
You know, oh, lamig.
Cause it melts away for it sinks in. And you dream about this very night when the moon runs down the summer sky. Could it be the morning of the spring when the sea runs dry, we start to sing? Have you heard from the sky all about
Oh lala. Ang pine tree. Hindi nakakaipon. Sa ibang lugar nito makapal na. Lalo na sa mga bundok. Basta't uh, ganito kalakas dito sa medyo baba. Sobrang kapal na sa mga bundok. Ayan. Wow.
You ran until your legs gave way. Then you cried and got back up again. And it's real to think that I could fly across a broken bridge in the fading light. Never thought I had on my two feet.
Di man lang napuno yung trampoline natin.
In the world you see. Have you heard from the sky?
Puntahan natin si Mary. Alright. Good morning. <laughs> Yes, Spiro. Malamig. Ay, grabe. Yan. Hello, Mary. Gising na ikaw? Hello, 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 hello.
Heard from the sky all about it. Down the river, high tide flows around it. Through the whispers of pines, I hear them sing. The more you love, the more you live. Have you heard from the sky all about it? Down the river, high tide flows around it.
Through the whispers of pines, I hear them sing. The more you love, the more you live.
Yan, ah, magseset lang tayo ng lamesa dito. Bababa ko lang to tapos akyat ko yung lamesa na gagamitin dito. Yelo. Tunaw na yung mga snow. Time check natin, twelve twenty. Yun. So naghahanda na kami para sa party mamaya. Gaya na sabi ko kahapon, part two ng selebrasyon ngayong araw na to. Alright, ngayon, naglilinis na yung mga kasama ko sa taas. Yung maliit na alaga namin. Kagigising pa lang, so breakfast siya. Sandwich, doon nagtutos ako. Tapos to, yung ulam namin. I-oven ko lang yan. Wings at saka legs. Yan. Alright. Yun. Kainan na. Ay, busy pa yung mga kasama ko. Ah. Kain na tayo kasi eight o'clock darating na yung mga bisita. Time check natin, two o'clock. Hindi ko alam kung anong sistema ang gagawin nila. Mayroon daw mag, uh, rapid test sa kanila. Bahala sila. Kainan na.
Hmm, orehan na na lalaki dito. Inyam niya ito sila niyo usually. Did you message ko na? Ah, maybe you can
Time check, five forty-five. So nakabihis na tayo para ready na tayo pag dumating na yung mga bisita. Kape-kape na muna. Tapos na rin tayo nagpahinga at uh, nakipagpalitan na rin tayo sa mga babae. Baba na rin sila para magpahinga. Ang hindi ko lang maintindihan, kasi bukas pa yung birthday nung binata na alaga namin. Eh ngayon siya magpa-party tapos uh, magbo-blow siya ng candle mamayang hating gabi, twelve o'clock. Eh, ang curfew dito is, is nine o'clock. Hindi ko alam, siguro mag-sleep over na siguro lahat ng mga bisita niya dito. Hindi na siguro uwi, wala na rin sigurong tulugan. Yan, mangyayari sa kanila. Pero kami, pagkatapos mablow yung cake niya, pwede na kami bumaba. So mga twelve o'clock na kami matatapos dito, uh, for sure. Uh, mayroon naman silang sariling safety protocol na susundin. Yan, uh, mga bisita, mag-undergo lahat ng uh, rapid test. Yan, siguro sa baba pa lang, sa gate pa lang. Hindi ko alam kung paano yung sistema. Pero mayroon daw lady na pupunta na kukuha sa kanila ng uh, rapid test para ligtas naman lahat. Anyway, uh, tignan na lang natin kung ano yung sistema na mangyayari ngayon. Uh, ngayon, uh, nagsisimula na rin mag-snow ulit kasi natunaw na yung snow kaninang umaga. Ngayon, magdamagan ng snow ngayon. Bukas, mag- magyeyelo yung buong kapaligiran, kaya delikado sa mga pabiyahe, may sasakyan, delikado bukas. So, ingat-ingat lang mga... Ready na naman.
Okay, yun na tayo.
Tinetesting lang namin kung kasya yung mga serving para sa mga pagkain mamaya. Hmm. Kagandahan ngayon, order lang lahat yung mga pagkain. So, ready na rin yung bar natin. So ngayon, uh, medyo simple lang, medyo magaan lang. Lagay lang lahat dyan, bahala na sila. Ayan. Tapos ito,
Brown? Ano? Brown?
ganun lang kasimple.
Brown rice.
Hmm. Ayan. Chinecheck lang ni Maring Hera
One. One, two, three.
paano namin i-arrange mamaya yung mga pagkain.
Tapos apat na.
Shit. Sadyang kakaiba lahat ang mga kagamitan dito. Kita, <laughs> pati plato custom yan, pinaprint talaga nila yan. Alright, heart, heart.